Ah, sabi mo na hello.
Hello.
Kaway, ganun ka. Ano yan? Hair dryer. Balik, balik, balik. Yay! Ah, ulit, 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 ulit. Ready? Nalulungkot siya. Ah, ready, ready. Ah, wait lang, wait lang.
Oh, one, two, three, go!
Ready, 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 dali, dali.
Oh, one, two, three, go!
Ready, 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 dali, dali.
Elijah! Elijah!
Bilis, bilis, bilis. Bilis, bilis.
Ang bilis nila ate, no? <laughs> Ay, balik niya, balik, balik!
Balik, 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 balik.
Balik! Balik!
Ang dami. Ulam, chicken o tuyo?
Chicken.
Kala ko tuyo.
Tuyo.
Tuyo. Mamayang gabi, ulam natin chicken. Tapos bukas, tuyo. Tuyo ang ulam natin na. Bukas umaga. Ngayong gabi, chicken. Okay? Ayan.
Tuyo muna. Tapos chicken.
Ah, mas prefer mo yung tuyo muna. Ay, kakain na si Elija, kaya maghugas muna ng kamay. Ah, hugas na. Patuyo ka na.
Ano?
Kain na, kain na.
Pray!
Oh, let's pray. Oh, teka, wait muna natin si Tito Juice. Wait lang.
Amen.
Wait lang, hindi wala pa si Tito Juice.
Naka-pray na ako.
Kain na.
Wow!
Oh, dali, mag-pray ka na, Elija.
Ito.
Pray na, pray na. Dali.
Salamat po sa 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 chicken. Amen.
Amen. Ano ang ulam ni Elija?
Chicken.
Anong chicken yan?
Adobo.
Adobong chicken, ang ulam ni Elija.
Adobo.
Ayun, sarap. Sarap ba?
One eternity later.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My love is faster and faster, the tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know understands it, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe. I'm yours You don't hurt me, baby. Yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, I'm an emotional mess. Yes, 'cause you know how wild it could get. Yes, to love an emotional mess. Yes, you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess.
Ayan, papalitan na lang natin yung t-shirt. Okay, wash ka na ng mouth. Wash. Wash na ng mouth. Ito. Hindi, wash mo muna yung mouth mo. Wash mo muna yung mouth mo. Yung mouth. Yung bibig.
One eternity later.
Para hindi siya i... Ano, malagkit na pagka natulog, no? Tanggalin mo na to. Hello ka. Sabihin mo, good night.
Night.
Good night, everyone.
Everyone.
Okay. Let's go.
Hindi yung kateno.
Hindi, tingnan mo pareho.
Sino mo yung kateno?
Anong kanta niya? Saan? Wala, hindi natin dala.
Puro, puro joystick.
Wala nga eh, hindi natin nadala. Okay na yan. Halika na, tabi. Ito na lang. Hindi, tayo. Ay, wait na. Ha? Ano yun? Ay, teka, teka, ayusin natin. Okay lang yun. Ha? Mamaya pupuntahan natin si Tatay Eddie, okay? Mm-mm. Ah, pupuntahan natin si Tatay Eddie. O, tanggalin na na yung medyas mo, dali. Para gagamitin natin bukas eh. Pupuntahan natin si Tatay Eddie bukas, ano? Hmm, okay. Sige. Halika na, halika na.
Pupuntahan natin si Tatay Eddie bukas ha.
One eternity later.
At tuluyan nang natulog si Elijah pagkatapos makinig ng limang ng kwento tungkol sa limang bibi na natutulog na ng mahimbing. Kapareho ni Elijah, natutulog na rin siya ng malalim. Ayan, nag, nag-good night na yung mga little baby pagkatapos siyang basahan ng limang ng isang mother baby na merong limang maliliit na baby. Natutulog na ang mga, ng masarap ang mga limang baby kapareho ni Elijah. Ayan, nakatulog na ang bata.
One eternity later.
Thank you, Lord.
Sa masarap na tulog, good morning po, Lord Jesus.
Tulog po, Lord Jesus.
Amen.
Amen.
Ayan, gising na si Elijah. Masarap ang tulog. Masarap tulog mo, Elijah? Opo.
Opo.
Ayun. Nanaginip ka ba?
Ah, oh, ah, oh, ah.
Ayun, ganado yung bata, oh. <laughs> Ano yung hawak mo? Yung binili natin kahapon? Okay ba yan? Hindi, hindi nawala, no? Natulog din ata siya, eh.
Natulog ako, hindi nawala.
Oh, katabi mo siya, eh. Oh, hindi na...
Anong kulay ng inyong unan?
Ito, I think, violet ang kulay ng unan, oh.
Violet.
Violet din to, ito, oh.
Anong kulay dito?
Ito, violet, puro violet, puro violet.
Ito, hindi ito ko violet.
Ito, sa kabila, yung kabila. Ito, oh, violet.
Saan?
Violet din, di ba? Kumot.
Ita?
Opo.
Ita ba rin?
Violet din yan, eh.
Ito din, oh.
Oh, yan, violet din yan.
Ita.
Puti.
Ita.
Ah, uh, coffee.
Kopi?
Oo.
Ano kopi?
Coffee color. <laughs>
<laughs> Ano kopi color?
Coffee, ah, mocha pala, mocha.
Dapat nagalaw eh.
Oh, gumagalaw naman yan.
Hindi.
Galawin mo.
Anta.
Ha?
Hindi na tayo. Ba't doon?
Natayo yan. Dapat sa matigas siya nakatayo. Hindi sa bed. Sa bed hindi yan tatayo.
Ano mo ko?
Ah, ikaw natayo ka. <laughs> Kapareho ng tayo ni ano ah.
Dapat ganito eh, ganyan.
Oh, dapat nakabalance, no?
Kaya naman, hindi kaya eh.
Kaya yan.
Kaya naman.
Tumayo na.
Okay. Hindi. Salamat po sa hotdog sa kanin. Amen.
Ay, wala, Lord God.
Lord God, salamat po kanin sa sa hotdog
At saka sa hot chocolate.
at chocolate. Amen.
In Jesus' name,
In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Yan.
Picturean din natin sila.
Ha?
Picturean din natin sila.
Hmm, pipicturean ko din sila. Ayos, meron pang nang thumbs up, oh.
Shower.
Shower muna ako.
Shower muna ako.
<laughs> Ayos.
Pabango ka na. Pul pulba mo yung kilikili mo. Dali, pulba mo yung kilikili. Yun. Yan. Bango ka na. Suklay na. Wow, bango na si Elijah. Bagong ligo na. Mamaya uwi ka na, no? Uwi ka na?
Gusto ko nang pumasok.
Ha?
Oh, kay Tatay Iti ko.
Ha?
Paano na tayo sa Tatay Iti ko?
Oo.
Paano na tayo sa Tatay Iti ko?
Sige.
Yay! Paano na tayo sa Tatay Iti?
O, dali, sabi mo kay Tatay Eddie. Hello po, Tatay Eddie.
Hello po, Tatay Eddie.
Kamusta? Dito ka tumingin. Sabi mo, kamusta po kayo, Tatay Eddie?
Kamusta po kayo, Tatay Eddie?
I love you po.
I love you po.
Dito ka tumingin. I love you po.
Hindi sa baba.
I love you po.
Dito, dito, dito. Saan ba? Dito, dito. I love you po.
I love you po.
Tatay Eddie.
Tatay Eddie.
Ayan. Pa Ka kapit, kapit, kapit.
Lakad, lakad.
Lakad, lakad. Kunyari, lakad.
Lakad, lakad. Eh.
Spider-Man! Ooh!
<laughs>
Spider-Man! Spider-Man! Mo! Suot mo yung jacket mo!
Saan mo yung jacket mo?
Dali, kunyari ikaw si Spider-Man.
Yay!
Sarado mo.
Eh, sasara. Wait, wait. Sasara na. Wait lang, wait lang, wait lang. One, two, three. Ready ka na, Spider-Man?
Yay!
Ready ka na? One, two, three, go!
Lakad. Wow, Spider-Man! Dikit, dikit yung kamay ni Spider-Man. Ooh! Ang galing, oh!
Isa pa, one, two, three!
Isa pa, bilis! Akyat, akyat, akyat. Oh.
Hin- Hintay ka lang dito.
Uwi na si Elijah.
Hintay ka lang dito. Hintay ka dito.
Oh, wait ka lang dyan. Wait ka lang.
Hintay ka dito. Hintay ka lang. Wait lang. Hintay ka lang kasi palabas muna si Teo.
Kaya ko nga.
Kasi may sasak, merong ano, merong mga jeep. Malalaglag ka. Wait, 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 wait. Ayan.
Tatuloy mo na to.
Ayan, uwi na si Elijah. Dito tayo.
Bakit yan na ulit sa amin?
Ha?
Ay, ayoko na dyan eh.
Hindi, nandyan si Tatay Edin. Andyan si Tatay Edin. Dali, andyan, naghihintay.
Wala dyan eh. Wala,
Tao po! Tao po!
wala dyan si Tata Edie.
Tao po!
Dali mo to. Bigay mo to kay Carla.
Bigay mo kay Ate Carla. Tao po!
No.
Pasok ka na. Tao po! Eto na! Meron siyang pasalubong! Oh, dali, dali na. Halika na. Andyan.
<laughs> Oo, oh, ganyan nga pagka...
Hinahanap niya si Tatay Edin.
Halika na.
Halika na, dali.
Sa sama naman ako eh.
Halika na. Halika na. Papasok muna tayo. Papasok muna ako. Papasok ako. Papasok si Tita. Ayan o, papasok ako. Oh, ay si Ate Carla may kapasok. Huwag ka maingay, ha. May klase si tita, si Tita. Oh, ay si Ate.